Hey guys, good morning. Ayan, unboxing po tayo. Na-unbox ko na, but ano, unboxing pala, unboxing daw pero na-unbox ko na. Uh, inalis ko na yung mga box ng aking mga regalo. Uh, nais ko lang pasalamatan yung lahat ng mga nagbigay. Ayan, unang-una. Una-una kong ipapakita yung ito, yes, meron akong charger galing sa aking pinsan na si Ivy. Thank you, Ding. Kay gamit sa mo ni na. So, thank you so much, Chami Chim, Ivy. Ayan si Ivy. Gamit siya na ning jahan koan. Yeah, nanakoy power bank. So, thank you so much, Ivy and Fabio. At ito, galing kay Maye. <laughs> Ayan, di na kay mag-ong shoes. Yes, ganda ng shoes. Ayan, thank you, Nak. Salamat sa imong regalo. Oh, kasi tinanong niya ako na daw gusto ko. Yung ano lang daw, afford niya. Ah, ito, gustong gusto ko. Ah, may pagsimba na ako. Ah, nice. Thank you sa pagbili, Pab. Si Pab yung pinabili niya. Ganda. Eee, char, sana all. <laughs> Yan, tapos ito from Angel. Salamat, Ading. Mas gusto mas gusto ni Maya yung ano, yung kaki. So ito yung akin. Oh, yes, may bago naman kung ano. Ganito, belt bag. So thank you so much, Angel and family. Thank you, Ading Angel. Ito, galing galing from Maring Janet. Yan, Mare, thank you so much sa kanyang regalo. Oh, mayroon akong ano, cologne. Uh, pabango, gamit na, magagamit to sa pagsimba at paglakad. Paglakad. <laughs> Pagmaalis. Uh, yes, thank you so much, Mare. Yan. <clears throat> Ito galing sa pamangkin. Ding Janet, kumusta? Ay, salamat, Ding. Happy birthday, Ate Lisa and Maye. Take care and God bless you always. From Janet. Thank you, Ding. Aming dalawa to ni Maye. Yan, thank you, uh, ano, pamangkin ng aking asawa. Ding Janet, salamat. Thank you so much. Then, ito, galing kay mga Bishops, uh, Ading Joanna. Salamat. Yee, ganda. O, oh, di ba? Oh, di na di na ako hindi na ako bibili ng ano Pangligo. Ito, merong lotion, merong ito, siguro kulon, meron ding sabon. Wow, kumpleto ah. Isang ano, thank you, Ading Joanna. Yeah. Uh, nag, ano na. Tapos, ito from B C Wap. B C Waps. <laughs> Ading Jean. Thank you so much, Ading. Yan, oh, blouse. Yan. Thank you so much. Oh, pang, ano, summer na ang color. <laughs> Green, paborit. Alam kong pa, ang may paboritong green, Sister Grace. <laughs> Yan. Thank you, Ading Jean, sa imuhang, sa imuhang binisaya na, sa iyong regalo. Thank you so much. Then, kay Chadadadan, Ate Nalin. Yes. Thank you so much. Ate, Ate Nalin. Ayan. Thank you so much. Galing kay Ate Nalin. Yay. Thank you so much, Ate Nalin. And from Brother Eric. Brother Eric. Ta tatakot ako. Kala ko ah. <laughs> Kakatakot yung ano niya. Perfume. Tapos, itong kwintas. Tapos, merong yung foundation na kay Maye. Yes. Itong akin daw. So, thank you, Brother Eric. Yan. Tapos, ito galing kay M J and family, Luna and Donna. Tapos, meron pa ito. Yan, oh. Yan. Thank you so much din. Galing din sa mga pamangkin. Um, M J, Luna, and Donna. Yan. Thank you din. Salamat sa inyong regalo. Thank you so much. Oh, may pabango na naman ako. Oh. Tapos, oh, mayroon pa akong halaman. Ito, gawa talaga to ni M J. Tanim, gawa. Tanim niya talaga to. Ayan, gawa niya ito. Ano niya to, yung creation charge and all. Tapos, nilagyan niya pa ng mga ganyan. Tapos, ang ilalagay din na tubig dito is talagang yung ano, mineral water. Hindi siya normal na water. Talagang mineral ang ilalagay. Oh, diba? Ganda. Oh, may plantita na ako. Tapos, lagay ko muna dito. At ano pa? Apang meron dito.
At may, ay, Sister Esperanza. Yan, Sister S P. Yan, ito yung kay Sister Esperanza. Tag-isa kami ng anak ko, nandun yung kanya. Uh, yung, ano to, yung ganyan. Oh, hilig siya sa mga ano eh. Yung mga ganito. So, thank you, Sister S P. Salamat sa regalo. Ayan. Kanino pa? Wala na? <laughs> Naghanap. Hanap, naghanap. So, ayun lang guys. Thank you so much sa inyong mga regalo. Ay, sus! Nakalimutan ko. Suot-suot ko na kasi. <laughs> Sinuot ko na kasi. Kay Camille. Thank you, Ading. Ayan, kay Camille. Thank you so much. Sinuot ko na kasi. Kaya <laughs> kalimutan ko tuloy. Ayan, sinuot ko na. So, thank you so much, Ading. Salamat sa, ano, chinilas. O, parang Hermes. Ah, eh, sinuot ko na kasi. Maganda sa paa. Tapos ngayon, isusuot ko rin to. Yes. Ano pa? Baka may nakalimutan ako. Wala na? Wala na ba? Baka mamaya may nakalimutan ako. Lagot ako. <laughs> Ayan. So, thank you so much sa inyong lahat. Uh, salamat sa inyong mga regalo. Napaka, ano, napakasaya kahit, ano, advance. Then, ano, yung K K B yung aming, ano, yung aming kain. So, thank you so much, guys. Thank you so much, everyone. Salamat sa iyong, ano, suporta at salamat sa iyong mga pagmamahal sa amin. At may nakalimutan ako talaga. <laughs> Ito, may nakalimutan ako. <laughs> Nakalimutan ko pa talaga. Yan, galing kay Michelle and Lochi Chang. Yeah, kala mo may ha, meron din ako ng meron din akong ganito. <laughs> Si Maya hindi mo na makausap ng ano. Dahil hindi niya na ako naririnig dahil meron na siyang AirPods, sana all. Kaya ito. So yes. Binuksan. Buksan natin. Uh, ayan. Alang tigas naman ito. Yun. Yes! Thank you, Ding Luchi and Michelle. Yeah! Kasi alam nila na ano, lagi kong nasisiraan ng ano, headset. Na laging nasisira. Oh, yan, may warranty daw to. Bago mag three years, sirain natin kasi papalitan daw. <laughs> <laughs> Hindi joke. Grabe sisirain talaga. Yan oh. Eee, sana all. Gustong gusto ko pa, paborit, na, paboritong kulay ko pa talaga. Purple. Char, sana all. <gasps> Eee, ka-nice. Oh, cute. Oh, sana all. Cute ka, Adjo. Mm, gamay. Uh, sa pairing. <laughs> Pairing daw. Oh, nahulog na agad. Ganda. Maye, look at this.
Char, nice.
Cute. Uh, ah, eh, thank you so much, Ding.
Char.
Kasi kil, ala, nag, minsan kasi nag-uusap kami. Lagi ko na ikwento na ang dami ko na, nau, na nauubos na mga ano kasi headset. Ewan ko ba, laging na, na, nasisira. Kaya yan, binilhan nila ako nito. Thank you, Ding. Alam nila talaga na kailangan ko to. Ito at saka ito. Mm, may magagamit na ka, man na kami sa hiking. Pero na nag magagamit sa hiking. So guys, thank you so much everyone talaga sa inyong ano mga greetings, sa inyong mga regalo. Advance ang birthday ko talaga sa Mayo siyete pa. Pero yun nga, dahil uh, weekdays, kaya ginawa namin kagabi. Pero yun nga, <laughs> ano nila yun eh, uh, hindi, hindi talaga kami mag, ano sana, hindi talaga kami mag, ang tawag nito, maghahanda dahil nga wala kaming budget. Pero yun, suggestion nila, yun yung suggestion nila na magdi-dinner, mga, mga kaibigan, na magdi-dinner na lang daw kami, tapos kanya-kanyang bayad, <laughs> K K B. Pero naging, dahil nga marami kami, naging forty. Nag-ano kami na lang, yung ginawang buffet doon sa may food food point na ano, na restaurant. Diyan lang sa baba namin, malapit lang. Filipino restaurant. Masarap ang pagkain nila kagabi. Saya. So amin yung isang lugar dahil nga forty kami. Naging buffet yung ano, yung pagkain. So hindi per person ang ano talaga. So ganda, ang saya. Tapos ano, unexpected naman tong mga regalo nila. Hindi naman kami nag-expect ng regalo dahil nga, siyempre di ba sila din naman magbabayad ng kanilang pagkain dahil nga K K B kami. Pero nag, naging mura, naging ano, naging mura yung bayarin, hindi talaga yung by pagkain kung ano yung orderin. So masaya, sulit yung thirteen fifty din dahil masarap yung pagkain. Then yeah, sobrang salamat talaga sa inyong ano regalo. Salamat sa mga dumalo, nakisaya din sa amin. Medyo ano lang, dahil yung oras limitado dahil gabi na rin. Uh, alas otso ang kain, tapos syempre kain-kain, tapos ano pa, um, yun nga, nag-open, nag-open kami ng gifts, tapos merong maiksing, ano, tawag nito, mga wishes, pero hindi lahat kasi nga wala ng oras. And so, Ayan, sobrang saya. Yee, unexpected talaga itong mga regalo nyo guys. Hindi ko akalain. <laughs> Kaya sobrang saya. Madami akong regalo. Yes, sana all. And then, yung aking amo sa pang-umaga, lagi ding nagre-regalo sa akin ng cash yun. Sana naman para may pambayad akong bahay. <laughs> Sabay ganun. Kaya, yun. Uh, so, saya. <laughs> Saya. Na-advance yung aming ano, advance ano, celebration. Dahil siyete, tapos yung anak ko sais. Kaya mga Mayo, mga Mayo din ang utak. <laughs> Mga turo. So, <laughs> mm, nakakatawa. So guys, thank you. Hanggang dyan lang. God bless us all. I love you all. Uh, bye, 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 bye.